Hindi ininda ng libo-libong mga deboto ng Itim na Nazareno ang init, siksikan at mahahabang pila makalapit lang sa Poong Nazareno. Ito ay bilang sakripisyo at pasasalamat sa umano'y mga himalang naging bunga ng kanilang taimtim na pananalangin sa Kanya. Alamin natin ang mga kwento ng milagro sa ulat ni Joshua Garcia.
Himala. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang panata ng mga deboto ng Itim na Nazareno. May ilan na pinagkalooban umano ng supling matapos ang mahabang panahon ng pagsisikap na magkaanak. Gaya ni Oliver na dumayo ng Quirino Grandstand mula Valenzuela kasama ang kanyang pamilya. Kwento niya, siyam na taon bago sila nabiyayaan ng anak. Hindi lang isa, kundi dalawa pa.
Kasi po, ang tagal po, eh, ilang beses na po siya nakunan, halos tatlong beses po. Hindi po kumakapit, ayaw po talaga. Nagpaano na rin po kami sa ospital, patikin ayaw rin po mabuo. Nung namampalataya po kami kay Poong Nazareno, ito po, nagbunga po isang lalaki at nagsunod po yung babae. Ayun po. Uh, kaya po, taon-taon po talaga pumupunta po kami.
Si Nanay Vilma at Joy, mahigit isang dekada nang namamanata. Simula ng dinggin ang kanilang dasal na sila'y pagalingin sa kanilang mga karamdaman.
Nung nagkaroon ako ng sakit, ah, January seven. Kaya pag ganitong palik, umakyat talaga ako dyan. Malay mo, hindi mo ma, ano yung sakit ko, ganyan. Mm-hmm. Anytime pwedeng bumalik, di ba? Aneurysm kasi ako eh.
Yung nagkasakit ako na akala ko mawawala na ako, tapos yun, umiiyak ako sa kanya, nagpunta ako ng Quiapo, nagdasal ako ng taimtim, yung kaming dalawa lang, walang misa. Ayun, tapos yun na, simula nun, hindi, pag nagkakasakit na ako, laging hinahawakan ko lang yung etong ganito ko. Tapos humahawak lang ako kay Papa God sa Nazareno, nawawala na kagad yung mga sakit ko.
Ang importante anila ay isinasapuso ang pananampalataya at ipinagkakatiwala lahat ng mga pagsubok sa Panginoon. At higit sa lahat ay huwag kalilimutan na magpasalamat, maliit man o malaki ang himalang natatanggap.
Opo, ayun po, kumano po yung balahibo ko po. Talaga pong pasapan ng palataya po namin ng pamilya ko. Yun po, na buo po kami at nakagkaroon po ako ng dalawang anak.
Sobrang gaan sa pakiramdam, sobrang saya. Parang wala kang naiisip na problema. Good health palagi. Yun lang. Tapos sabi ko, bahala na siya kung ano yung ibibigay niya para sa amin, kung ano yung blessing na para sa amin, na kung ano yung plano niya para sa amin.
Joshua Garcia, para sa Bayan.